Magandang umaga po mga ka-planters. Yan. Malaki na po ang tawag ba din eh? Halamang are. Ay gumanda dito sa gumanda siya at bumilis alaki, ililipat po natin.
Ah.
Yan. Kalachuchi yata ito.
Ay, laki na ng ugat eh.
Yan, laki na ng ugat oh. Dahil ito pong alatiris ay pangit na. Gawa inanay po siya.
Dito.
Yan.
Dini sa ano.
Diyan. Eh, inanay siya. Yan guys, oh. Bukas.
Dini.
Ano na siya, yung ukab na.
Dini sa ano.
Tsaka pangit na yung kanyang are. Ito po, inanay na rin yan. So, masama na po. Di natin alam kung magtatagal ito. So, habang maliit, ililipat na namin dito. Yan. Update ko kayo guys dito sa aming rubber tree. Yun oh. Ang laki na. Tapos, yan, mga mulberry. Ito yung huli ko itinanim. Guys, yun oh. Buhay na siya. Established na. Dahil may ugat na rin naman siya nung aking itanim. And ito po yung aking pinutol ang dulo. Yan. Dalawa na ang sanga niya. Dahil pinutol ko ang dulo, yan, nagdoble ang sanga niya. Kasi medyo ito ay matured na. Matured na itong punong pinutol kong ito. Ito, yan. Hindi ko pa siya pinuputulan guys, mababa pa. Tapos ito, yan. Nagdalawa na rin ang sanga niya. Magpapadami tayo nito. Ang balala ko yung kulay dilaw. Nag-try akong magtanim pero hindi talaga ako makakabuhay guys. Pipilit ko makatanim ng kulay dilaw ang dahon. Gustong gusto ko yun. Magandang tingnan. Ito yung aming mga mulberry. Yan guys, ang update sa aming kubo after ng bagyong Crising. Hindi naman po malakas ang ulan dito. Ang hangin dito, bali maulan lang po. Yan.
Tagilid na po ang aming kubo. Ang dami ng putol na sanga. Guys, oh yan oh, crack na yon. Wala nang humahawak din eh. So talagang delikado na po ito. Yun. Dalawa na po yung crack na putol. Tapos yung ibang poste dito, wala na po laman. Kaya talagang delikado na po. Wag lang hahangin na malakas. Di po natin sigurado kung kakayanin pa. So, i-ano na po namin ito. Subject for demolition na po ito. Ito po yung aking rubber tree na pinutulan, no? Dahil mataas siya. Wala namang mataas siya. Pinutol ko na. Tapos, ang pinagputulan ko, dito ko inilagay guys. Yan, tinanim ko dito. Sana mabuhay. Medyo naaarawan lang siya dito. Mainit na kasi. Dapat sa lilim ko muna itinanim. Aking gagahukan. At yung mga atis guys, yan o, ang buhay. Ang berdeng-berde ang dahon. And may update po ako dito. Nagtanim kami ng okra. Yan guys. Oh. Ang bilis ng inilaki niya. Yan. Nagtanim kami. Bali kung ilang puno yan ng okra. Para hindi na kami nabili. Mabilis, malakas po kami sa okra. Iniinom po. Then, may bago kami tanim na avocado. Yan. At saka duhat. Yun. Kasi po yun langka dito. Latex daw ito. Ang tagal-tagal na. Yan. Gayaan pa rin siya. Walang pagbabago. Lahat nagawa na namin ng paraan. Nilagyan ng pataba, mga abono, pero talagang ayaw siyang gumabo. Hindi ko alam kung may pagbabago pa siya. So, hintayin na lang namin kung mamamatay. Wala tayong magagawa. Kung gaganda pa, gagawa ng paraan. Gagawa natin ng paraan. So, yun guys, ang gaganda ng dahon ng atis. And, isa pa pala. Yan, nagtanim din kami ng manggad. Bali, tatlong puno na po itinanim namin dito. Dahil yung tinanim namin doon, nagtanim din kami doon sa kabila.
ng mangga. Yun, nagdala kami ng isa doon dahil wala pong bakod yung pinapasok ng kambing. Yung sinigwelas po namin tanim na tatlo, wala, ubos ang dahon. Kinain po ng kambing. Mga nag-aalaga po ay na maitatali. Then, yan po ang mga mangga. Nakapag-harvest na po kami dito ng dalawa. Kaya lang problema ay manunurok po talaga, kailangan babalutan. Sobrang tamis po nito. Ang problema po, hindi nababalutan, ay nabubutas po ng manunuro. Kaya yan. Kaya ang balak namin dito, hindi na namin patataasin, puputulan na namin doon sa dulo. Hindi na siya tataas. Para bukas ang gitna, makapasok ang araw. Yun o, tinan nyo guys, yun o, may sira yun. Yan, yun po ang update. Marami na po kami tinanim dito nung nag-uulan. At nabuhay naman po lahat. O yun o, bago linis po namin yung kahapon. Namawer na po namin yan, tapos tinabasan na lang uli. Yan po ang may bukod. Kung ito po ay walang tanim, pababayaan na namin. Kaya lang may tanim po, kaya hindi namin mapabayaan. Pagka Sabado or Linggo, amin po pinapasyalan, nililinis pag may pagkakataon, lalo't walang pasok. Ayan guys, ito na yung ito aking inilipat. Medyo baka po magdamdam dahil nabunot po ay walang lupa. Sigurado magdadamdam ito. So kailangan nating masiksik. Binili ko pa po ito sa ano, 250. Pero ang liit pa niya ngayon, nung ilipat ko, bumilis ang laki. Maganda ito guys pagka namumulaklak na. Bubuhay naman siya dahil may ugat na. Dahil ilang ganito po tinanim ko, hindi na buhay eh. Eh, ari naman eh may ugat na. Diligan mo rin ng konti. Ayan. Ayan. Tsaka yung rubber tree.
Yan guys, ang sarap tumigil dito. Siguro kung mapapaayos namin ito, makapagpagawa kami ng isang ano, sarap tambayan. Kung gusto ko po pag ako nagpagawa eh, salamin na lang po para kahit saan ako pumunta, tanaw ko yung mga halaman, malamig sa mata. Yan, lalo naman may mga puno na po dito, magsisilbing lilim na po ito sa init.
Ay, parang mukhang ulaw.
Yan.
Maghahalabas naman din.
Tapos ito yan, pag lumaki na itong halamang ito, kapalit na na rin. Hindi muna natin to guys papatayin. Hanggat maliit pa siya. Pagka yung nagpapang-abot na yan, saka natin papatayin. Yan guys. Oh. Sarap lang po talaga magtanim pagka tag-ulan. Para bang ang bilis magpabuhay ng halaman. Ay ngayon, init naman ang kasunod kung ilang araw na pong mainit. Yan na. Ito rin, pinagtatamnan ko ito ng ganito kasi guys, pag naulan, yan, nabagsak ang tubig, nakakalkal ito. So ginawa ko, tinamnan ko ng tinamnan ng ganito. Yan. Tapos ito yan. Ayan guys, sarap sa bukid. Sino kaya nakaka-relate po sa akin, masarap ang buhay sa bukid. Napakasarap. Hindi ka mawawala ng gagawin. Tapos presko ang hangin.